Good afternoon, good afternoon mga idol. Ito na naman si Cloud Vlog, umaratsada sa hapon ito mga idol. <laughs> Eto, traffic na naman tayo na rush hour. My God, tabak lagi si Cloud Vlog mga idol. Pero okay lang mga idol. Nasanay na tayo. <laughs> Talaga. Nasanay ng ganitong <laughs> ambience natin, no? Lagi ganito. So, sanayan lang naman. Traffic, minsan lumuluwag, minsan sumisikip. <laughs> Talaga. May pagluwag, may pagsikip, no? <laughs> So yung mga idol, good luck naman sa atin, at hopefully, okay lang. Nasanay na nga tayo mga idol. <laughs> My God. So mga idol, thank you sa inyo. Ay, hindi ako magkagaga sa ano, sa pag-reply sa mga <laughs> comment namin ko. Talaga. Kung nakita mata ko, talaga naman, my God. Sobrang dami, no? Ayun. Pero thankful ako, no, na marami nakakapansin ng aking mga video. <laughs> Kahit na nahihirapan tayo, no? Kailangan natin replyan dahil sayang naman, di ba? At nagpapasalamat ako sa mga pagbabago na yan. Kasi at least napapansin tayo. <laughs> Sa mga nag-tawag nito, nag-a-add sa akin, huwag na po kayo mag-add. Follow to follow na lang po tayo. Kasi hindi na po ako makapag-accept ng add friend dahil na-hit na natin yung 5,000 ano, 5,000 add friends na ano sa atin. Hinit ko na yon, hindi na tayo po pwede doon. So follow to follow na lang kung mga gusto. Follow nyo lang ako at re-responde ko kayo mga idol. So gano'n na lang po. Thank you sa inyo. Then sa mga nagko-comment dyan na tayo ay yun nga. Ganda naman ng ano boss mo kuya. <laughs> Mga ganun. <laughs> My God. Salamat. <laughs> Salamat talaga na marami dahil na yun nga, na-appreciate niyo yung mga ganun. <laughs> Ganun po ano. Thankful ako dahil may mga ganun tao. Kahit ganito tayo eh napapansin tayo, no? <laughs> Thank you sa inyo, mga idol. And hindi po ako announcer sa radyo, mga idol, eh, tayo lang ay simpleng manggagawa lamang. <laughs> Sa kumikita ng saktuhan. <laughs> Kumikita ng tama. <laughs> Eh, mga idol, thank you sa inyo lahat. At hopefully ito, eh, ano naman tayo, nakakaluwag-luwag ng konti kahit papaano sa pang-araw-araw. Nakakaraos tayo. <laughs> Nakaka-survive tayo sa bawat, yun nga, pagsubok. At bawat pangangailangan sa pang-araw-araw ay kahit papaano na nakakabili tayo. Kaya naman, thank you sa inyo, mga idol. And don't forget, comment down below, then way up, mga idol. At pwede rin kayo, ano, mag-subscribe sa aking YouTube channel, mga idol. At Cloud Vlog. Then follow me in Facebook, mga idol. Cloud Vlog, yun nga po, mga idol. Thank you sa inyo lahat. At walang sawa sa suporta na binibigay niyo sa akin. Then sa mga co-workmates ko na hindi ko na shoutout nung isang araw, shoutout sa inyo, mga idol. Kay Giovanni Ramirez. And shoutout sa iyo, Mark Kenneth Santos. Yung mga taga Muntinlupa ito, mga idol. Shoutout sa inyo. <laughs> Then kay, shoutout sa iyo, Christensen, Franz Christensen. Shoutout sa iyo, tol. <laughs> Kaway, kaway. Lagi naka, ano yan, lagi naka-message yan sa aking mga post, no? Mga video. Lagi nakaantabay. <laughs> Thank you sa inyo. Then sa isa pa, kay, and shoutout kay Dunya. Ito, laging kwela ito pag nasa trabaho. Talaga naman. <laughs> My God. Kaya, Joseph Bugit. Shout out sa'yo, idol. <laughs> Yan yung mascot namin sa trabaho. <laughs> Talaga. Code name, Master. <laughs> Talaga. Kay Coach Vincent. And yung mga idol, aratsada po si Cloud Vlog, mga idol, and thank you sa inyo lahat. And tayo muna ay magpo-focus <laughs> sa ating pupuntahan, mga idol. Thank you.